BilangPIlipino.
Matapos po ang halos dalawang linggong bilangan, ipoproklama na mamaya ng COMELEC ang mga nanalong senador at partylist. Pero ang kampo ng isang kandidato gusto raw ipakansela ang proklamasyon. Bakit kaya? Nasa gitna ng aksyon si Jen Calimon.
So we have canvassed all the certificates of canvass for the senatorial candidates and party list groups for the twenty sixteen national and local elections.
Tinapos na kagabi ng National Board of Canvassers ang pagbilang ng boto sa senador at partylist. Kaya ngayong araw, iaanunsyo na ng COMELEC ang mga nanalong senador at partylist. Alas tres ng hapon ipoproklama ang labing dalawang senador. Susundan naman ito ng proklamasyon ng mga partylist bandang alas sais ng gabi.
Ako'y natutuwa kasi ano naman, you know, we wanted to make sure that it was orderly, uh, it was quick, but at the same time, it was accurate.
Nakipag-usap na rin ang COMELEC en banc kina Senate President Franklin Drilon at House Speaker Sonny Belmonte. Bahagi raw kasi ito ng protocol bago ang proklamasyon.
Uh, we basically exchanged notes in respect of the canvassing process. So gusto nilang malaman kung ano yung mga proseso na aming ginawa, ano yung mga issue.
Hindi muna pinangalanan ng mga mananalong senador, pero kung pagbabatay ng official tally ng COMELEC noong Lunes. Pasok sa Magic twelve sina Franklin Drilon, Joel Villanueva, Tito Sotto, Ping Lacson, Dick Gordon, Miguel Zubiri, Manny Pacquiao, Risa Hontiveros, Kiko Pangilinan, Win Gatchalian, Ralph Recto at Leila de Lima. Lima sa kanila ay baguhan sa Senado, pero ang pinagbasehan lang nito ay one hundred twenty-one Certificate of Canvass, malayo sa one hundred sixty-four C O C ngayon. Ang kampo tuloy ng nasa ikalabing tatlong pwesto na si dating M M D A Chairman Francis Tolentino, umaalma. Nakakapagduda raw kasi ang nakuhang boto ng mga nasa tenth to twelfth place.
For candidates number three to twelve, the margins is only in the vicinity of a hundred thousand of votes. But, uh, between number twelve, which is, uh, Secretary De Lima, and, uh, Chairman Tolentino, the vote margin is more than one million. So this is a bit, uh, abnormal.
Umapila na si Tolentino sa Korte Suprema para ipatigil ang proklamasyon, pero ipinagkibit-balikat lang ito ng COMELEC. Umaaksyon, Jen Calimon, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.